One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, sa mga lagi talagang nandirito at nakatutok. Maraming maraming salamat po. And then, of course, salamat din syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa ating mga kaibigan na talagang walang sawang tumatangkilik. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So yan. So para sa una natin chika, syempre Alexie Brooks nandoon na sa laban niya sa Egypt para sa Miss Eco International. And then eto nga, tanong nga sa atin, Mama Sam, tingin mo tama bang gamitin ni Alexie Brooks ang gagamba na national costume na ginamit niya noon sa Miss Universe Philippines? Well, ang masasabi ko, why not, di ba? Dahil magaling tong ano na to, national costume na to, at ang galing dito ni Alexie Brooks nung ipiniresent niya yon noon sa Miss Universe Philippines. And then dito naman sa Miss Eco International, eh kung allowed ba na pwede niyang gamitin yung mga ganitong national costume, why not, di ba? So ako para sa akin, bakit hindi? Kung kaya naman diyan na ilaban yan. Pero syempre, mas gusto kong makita na bagong idea, bagong national costume na alam mo yung uugma na ang dala-dala ng Pilipinas para sa ipakita dito ni Miss Eco International Philippines natin. And then parang feeling ko ang mga national costume nila dito yung mga recycle, di ba? So yun. So tignan natin kung ano yung ipapakita ni Alexie Brooks. Pero grabe ha, talaga namang Grabe ang mga pa-outfitan dito ni Alexie Brooks. Talagang kabog na kabog at lumalaban. So doon pa lang sa unang araw niya, talagang nakita naman ninyo yung yellow, di ba? Ang ganda-ganda ni Alexie. Plus, nung sashing ceremony sila, Diyos ko, ang sexy-sexy ni Alexie Brooks. So, nag-e-expect ako na maraming pasabog na baon itong si Alexie Brooks dito sa Miss Eco International at parang feeling ko talagang aariba ng bonggang-bongga ang ating pambato. At nararamdaman ko na siya ang mananalo dito. Di ba? Kasi magaling ang Alexie Brooks at alam mo yon, naniniwala ako na kaya niya talagang maiuwi ang corona ng Miss Eco International. So, laban lang. Sana suportahan din natin si Alexie, no? So, yon sa mga voting-voting dyan, baka naman ako'y nananawagan sa inyo, matulungan natin si Alexie Brooks sa magiging compete niya dito sa Miss Eco International. Then, eto nga, Mama Sam, malapit na malapit na magsimula ang Miss World dahil sa May 7 hanggang 31 nga ang magiging event ng Miss World Festival. And then, ayun, so syempre, handang-handa na si Krishnah Gravidez. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang susunod na kokoronahan ng Miss World? Hindi ko alam kasi maraming naglalaban-laban dito. Pero kumpiyansa ako na kaya to ni Krishnah Gravidez, di ba? Kasi alam naman natin si Krishnah na talagang inaabangan natin yung laban niya kahit noon pa sa Miss Charm na hindi natuloy. So ngayon nandito na siya, ayan na. Doon naman sa nagsasabi na ko cancel daw yung Miss World. Hindi po totoo yan. Wala naman pong ina-announce ang organization na cancel ang Miss World. Kaya laban lang, Krishnah Gravidez. So wag nyo naman na sanang makakancelin yung laban ni Krishnah Gravidez kasi naman, para naman nakakaawa naman si Krishnah. Noon lumaban siya sa na-appoint siya ng Miss Charm, umurong yung pageant. Hanggang sa nag-decide na siyang pumunta dito sa Miss World. Tapos pagdating naman dito sa Miss World, uurong na naman. Sana wala namang ganun, mga Mars. Sana makalaban. And then nakikita ko na malakas ang laban talaga ni Krishnah Gravidez. Pero syempre, abangan natin kung ano yung ipapakita niya sa laban niya dito sa Miss World 2025. So, I'm so excited. Eto, mas excited dahil si Preu hindi rin nagpaawat sa tuk-tuk post nila. 'Di ba? After ni Vina na magpaandar, ngayon naman meron naman itong si Preu. Ayan din para sa Miss Universe Thailand. So, paandar din si Preu sa mga Alam mo yung tuktok, talagang pinapantayan niya talaga yung mga paandar ni Vina. Pero kasi si Vina ngayon, meron siyang paandar sa Songkran, <laughs> o di ba? So umaasa ako bukas naman si Preu ay may pagganon ding ganap. Ano ba, Preu? Parang second demotion ka dyan at gaya-gaya po tumaya ka sa mga eksena ni Vina. Dapat hindi. Dapat maunahan mo si Vina. Ganon. Huwag mong hintayin kasi dito sa totoo lang, sa labanan na to, lumalamang talaga ngayon si Vina kasi parang feeling ko after niyang makabenta, di ba? So talagang medyo mahihirapan dito si Preu. Pero kung pagbebenta hindi si Preu at sana makakuha siya na kung naka 13 million si Vina, dapat siya 15 million para siya na ang wagi, <laughs> di ba? So yun, so good luck, good luck. But naniniwala naman ako si Preu naman ay lalaban niya ng patas, lalaban niya at makikipagsabayan talaga. Iba din talaga si Preu sa ganda, sa eksena, at saka naniniwala ako magaling din talaga to pagdating sa rampahan. Nagtapat na sila ni Vina noon, pero nag-first runner-up nga si Vina at nag-fourth runner-up si Preu. So I hope na ngayon ready na siya kasi 'di ba nag-first runner-up siya sa Supranational. So ngayon tingnan natin kung aarangkada nga ba ng bonggang-bongga si Preu. O, di ba? And then eto nga, Diyos ko, ang sumunod na chika, tatlong Pinay sa Miss Supranational. So ito ay si Miss Supranational New Zealand 2025 na si Rovelyn Milford, dating Miss Intercontinental New Zealand 2022 na ngayon nandito na at rarampa na bilang Miss Supranational New Zealand. And then, ang sabing ganon si Victoria Velasquez Vincent, hindi po. Parang feeling ko nga hindi naman lalaban na si Victoria Velasquez Vincent kasi parang feeling ko tapos na siya sa mga ganyang eksena. Basta gusto niya universe, tapos nakarating na siya sa universe. Ngayon ay, ayun na, ayaw niya na, tapos na. So, parang feeling ko hindi na. Tapos, eto nga, si Rovelyn po ang pambato ng New Zealand. So, may dugong Pinay din at dati na siyang naging Miss Intercontinental New Zealand 2022. And then, Supranational Germany naman si Anna Lakrini, kung saan naman, ayan. So, dati siyang second runner-up Globes, di ba? From the Philippines at naging Miss Globe Philippines natin. Nako, syempre, hindi sino ba naman hindi nakakakilala kay Anna Valencia. So, sobrang excited ako for her. And then, eto, si Tara Valencia, syempre, rarampa na. So, ako para sa akin, syempre, mas may experience na si Anna Lakrini at saka si Miss New Zealand.
Parang feeling ko challenge to kay Tara Valencia. And then alam naman natin si Tara Valencia kung paano to magpaandar at naniniwala ako na kaya niya makipagsabayan kay Anna Lakrini at saka sa pambato ng New Zealand. Iba pa rin kasi yung sash na dala-dala ni Tara Valencia, Philippines. So parang feeling ko doon malakas siya sa part na yon at naniniwala ako na kaya niyang mapanalo ang laban niya dito sa Miss Supranational ngayong taon na to. Kaya I'm so excited for Tara Valencia. Nako, abangan natin yan. Mukhang talagang aarangkada na to ng bonggang-bongga. So, ayun. So, tingnan natin. And then, para naman sa sumunod na chika, pambato ng Davao na si Angeline Aho, Pasco. Ayun, umaarangkada ng todo-todo sa Miss Universe Philippines. Tingin mo, Mama Sam, makakapasok kaya o makakarating siya sa dulo ng kompetisyon? Yes, si Davao parang feeling ko papasok sa top 20 dahil nakikita ko yung iba, kakaiba niyang eksena. So parang feeling ko mapapansin at magkakaroon ng chance talaga makalusot sa semifinals. Pero depende yan kay Miss Davao kung ano yung materyales na ipapakita niya, paano ba ang pasabog niya, yung paandar niya sa darating na coronation night. But looking forward ako ng bonggang-bongga dito kay Miss Davao dahil gusto ko siyang makapasok sa semifinals and then naniniwala ako doon sa ipinapakita niya. But tignan natin, di ba? Kasi dito nga sa Aqua Boracay, hindi siya masyado nag-shine like a diamond star. Pero looking forward naman ako dito in the future. So, yon. So, basta laban lang. At naniniwala naman ako na kaya niya yan. So, nagagandahan ako sa kanya. Gusto ko yung beauty niya. At gusto ko yung magiging eksena niya. Di ba? So, eto nga, speaking of eksena, Shamcey Supsup, nagbabalik na kaya bilang isa sa mga organization ng Miss Universe Philippines, di ba? After ngang i-announce na ang bagong national director ng Miss Universe Philippines ay si Ariella Arida. Dahil nga nangangampanya nga itong si Shamcey Supsup. Ngayon, ang tanong ng lahat, dahil nga bumalik na si Shamcey Supsup at nag-cancel na bilang tumatakbo ng isa sa mga gobyerno, di ba? Candidacy, oo. So, nag-resign na siya doon. So, tingin ko daw ba kung babalik na si Shamcey bilang National Director ng Miss Universe Philippines? Hindi ko alam. Kasi, di ba, syempre, in-announce na nga nila Ariella Arida. Pagkatapos, si Shamcey siguro parang andiyan lang, naka-guide lang. So, parang Feeling ko hindi. Hindi, kasi si Ariella Arida yung in-appoint nila eh. Di si Ariella na, di ba? Nakakahiya naman kay Ariella Arida. Tapos parang ginawa lang replacement. So, I hope na si Ariella Arida pa din ang maging national director. And then si Shamcey Supsup, saka na lang siya. <laughs> Charot. So, yun. Baka next time si Janine Tugonon na yan. <laughs> No? Di ba? So, yun. So, basta parang feeling ko, parehas naman silang ano, naka third runner-up sa Miss Universe, o di ba? Parang feeling ko may alam din si Ariella Arida sa pagpili ng kung sino yung dapat natin ipadala sa Miss Universe Philippines at ilaban ng bonggang-bongga. So, naniniwala ako na kaya yan ni Ariella Arida na kahit wala si Shamcey Supsup. Di ba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, Celeste at Michelle Dee, magtatapat kaya? So, pareha silang nakadalawang laban na sa pageant. Ito nga ay ang kay Celeste ay Miss Earth Philippines noong Miss Earth Philippines, Miss Philippines Earth noong 2018 and then Miss Universe Philippines noong 2022. Si Michelle Dee naman ay Miss World Philippines 2019 and then Miss Universe Philippines, Miss World Philippines 2019 and Miss Universe Philippines 2023. So tingin mo, Mama Sam, magtatapat kaya sila o sasali kaya sila sa Miss Grand Philippines? Ito yung mga nakadalawang title holder na sa iba't ibang klase ng pageant. Ayan nga, sa Miss Universe Philippines at sa Miss World Philippines at saka sa Miss Universe Philippines. And then ako, para sa akin, kung magmi-Miss Grand pa sila, interesting, pero parang feeling ko over na rin naman. Kasi ang dami na nilang pageant na nasalihan ng <laughs> national pageant. Hindi pa pa sila masaya doon. So, syempre, looking forward tayo na sumali si Celeste, sumali si Michelle Dee. Pero, depende na sa kanila yan kung gusto pa nila. But, looking forward ako sa mga magiging bago, sa mga gustong sumali pa, di ba? Parang give chance to another naman kasi parang napatunayan na nila yung mga sarili nila at wala na silang dapat pang patunayan. Sabi nga sa akin ni No, si Michelle Dee, bakit daw pa sasali sa Miss Grand eh sikat naman na. Ano pa ba ang gusto? Di ba? So sabi ko baka gusto maging reyna. <laughs> Ganon. So sabi ganon, reyna na siya sa Philippines. O, di ba? Tama din naman. Makes sense din naman yung sinasabi ni No. So sabi ko nga, tama din naman. Reyna na sila. So, tama na yun, no? Di ba? So, tingnan natin. Alamin natin in the future. But exciting pa rin kung sasali sila dahil, syempre, magiging malakas yung laban natin sa Miss Grand. Di ba? So, yon. So, looking forward ako dyan. At eto, looking forward din tayo, syempre, kay Yllana Aduana. Maraming nagsasabi na ko, Mama Sam, baka gawin Miss Eco si Yllana Aduana dito sa Miss Universe Philippines. Parang feeling ko naman hindi.
Kasi parang feeling ko mababa ang Eco para kay Yllana Aduana. Pero kung iisipin mo, related do sa advocacy niya at related doon sa past ano niya, crown niya. Pero parang feeling ko ang dami naman dyan mga bago katulad ni Miss Pasay na para ibigay, di ba? Kay ano, kay yung Miss Eco title, di ba? Si Miss Pasay, si Miss Baguio, yung mga tipong mga baguhan. Pero kasi para sa akin, si Yllana Aduana, gagawin mong Miss Eco, eh better gawin mong Miss Supra, ganon. And then, siguro, kung hindi mo siya mag-Miss Universe o kaya mag-Miss Supra, bagay kay Yllana Aduana talaga ang maging Miss Grand. So, yon, ganun lang. Parang wag naman na natin pababain pa kasi parang feeling ko mataas ang Miss Earth and then pwede siyang maging Miss Universe Philippines o kaya maging supranational o kaya maging Miss Grand. Ganon, di ba? So laban lang yan na syempre hindi pa naman dito natatapos yung laban. And then tignan natin kung saan nga ba makakarating ang ganda na meron itong si Yllana Aduana, kung siya nga ba ang makakasungkit ng corona ngayon taon na to. So, yon. So, syempre, looking forward tayo, di ba? At alam naman natin na talaga namang magaling ang Yllana Aduana, lalo na pagdating sa kaudaan. Kaya don't underestimate yung kakayahan niya. And then, ayun sa nagsasabi naman about Sultan Kudarat, pwede daw maging supranational. To be honest, yes, magaling si Sultan Kudarat. Kahit naman noon, si Chelsea Fernandez ay talaga namang hinahangaan ko siya kasi magaling to pagdating sa Q&A at impressive talaga. Ayun yung pinatunayan niya nung lumaban siya sa Miss World, sa Miss Globe, di ba? Pero na ngayon nandirito siya sa Miss Universe Philippines, hindi ko lang alam kung kaya niyang masungkit ang Miss Universe Philippines. Pero nakikita ko naman sa mga ginagawa niya ngayong hakbang, ay parang feeling ko, yes, malakas din ang Chelsea Fernandez. At pwede din talagang maging Miss Universe Philippines. Nare-remind niya sa akin si ano, sino ba to? Si Eileen Leng Damiles. Di ba yung mga ganong beauty, ganong atake? Pero hindi ko lang alam sa ngayon kung ano ba yung magiging status niya. So siguro looking forward pa ako sa mga ano niya, sa mga eksena niya sa prelim, ganon. Pero for now, I think kung hindi man siya ano, pwede din siya maging supranational, di ba? At pwede din sa, kung hindi sila manalo dito, pwede din silang mag-Miss Grand. Try nila, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!